Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Kung wala kang kaalaman tungkol sa gawain ng Diyos, hindi mo malalaman kung paano makipagtulungan sa Diyos. Kung hindi mo alam ang mga prinsipyo ng gawain ng Diyos at wala kang kamalayan kung paano gumagawa si Satanas sa tao, hindi ka magkakaroon ng landas para magsagawa. Hindi ka tutulutan ng masigasig na paghahangad lamang na makamit ang mga resultang hinihingi ng Diyos. Ang gayong paraan ng pagdanas ay katulad ng kay Lawrence. Hindi gumagawa ng anumang mga pagtatangi at nagtutuon lamang sa karanasan. Lubos na walang kamalayan kung ano ang gawain ni Satanas, kung ano ang gawain ng banal na Espiritu, kung ano ang kalagayan ng tao nang walang presensya ng Diyos, at kung anong uri ng mga tao ang gustong gawing perpekto ng Diyos. Anong mga prinsipyo ang dapat tanggapin kapag nakikitungo sa iba't ibang uri ng mga tao? Paano maunawaan ang kalooban ng Diyos sa kasalukuyan? Paano malaman ang disposisyon ng Diyos? At kanino? Anong mga sitwasyon? At saang kapanahunan nakadirekta ang habag, kamahalan, at katuwiran ng Diyos? Wala siyang pagkaunawa sa anuman sa mga ito. Kung hindi marami ang pangitain ng mga tao bilang pundasyon para sa kanilang mga karanasan, hindi na kailangang pag-usapan ang buhay, at lalo na ang karanasan. Maaaring buong kahangalang patuloy nilang harapin at tiisin ang lahat ng bagay. Napakahirap na gawing perpekto ang gayong mga tao. Masasabi na kung wala kang anuman sa mga pangitaing binabanggit sa itaas, sapat ng katibayan iyan na isa kang hangal. Para kang isang haligi ng asin na palaging nakatayo sa Israel.
Ang gayong mga tao ay walang silbi, walang kwenta. Ang ilang tao ay pikit matang nagpapasakop lamang palagi. Kilala nila palagi ang kanilang sarili at lagi nilang ginagamit ang sarili nilang mga paraan ng pagkilos kapag nakikitungo sa mga bagong bagay o gumagamit sila ng karunungan upang harapin ang maliliit na bagay na hindi na kailangang banggitin pa. Ang gayong mga tao ay walang pangunawa at parang likas sa kanila ang isuko ang kanilang sarili sa pagpapahirap at gayon sila palagi. Hindi sila nagbabago kailanman. Ang ganitong mga tao ay mga hangal na wala ni katiting na pangunawa. Hindi nila sinusubukan kailanman na gumawa ng mga hakbang na angkop sa mga sitwasyon o sa iba't ibang tao. Ang gayong mga tao ay walang karanasan. Nakakita na ako ng ilang tao na lubhang nakatali sa pagkakilala nila tungkol sa kanilang sarili, na kapag naharap sa mga taong nakukubabawan ng masasamang espiritu, nagyuyuko sila ng ulo at umaamin sa kanilang mga kasalanan na hindi nangangahas na tumayo at isumpa ang mga ito. At kapag naharap sa malinaw na gawain ng banal na espiritu, hindi sila nangangahas na sumunod. Naniniwala sila na ang masasamang espiritu ay nasa mga kamay rin ng Diyos. At wala ni katiting na lakas ng loob na tumayo at labanan ang mga ito. Ang gayong mga tao ay nagdadala ng kahihiyan sa Diyos at lubos na walang kakayahang magdala ng mabigat na pasanin para sa Kanya. Ang mga hangal na iyon ay hindi gumagawa ng anumang mga pagtatangi. Ang gayong paraan ng pagdanas sa makatuwid ay dapat iwaksi sapagkat hindi ito katanggap-tanggap sa mga mata ng Diyos.